Magandang hapon, ma'am. Kayo po si Kylie?
Yes po. Okay.
Yan.
So, ano kuya? Baka ba pagkakahawa ko sa'yo? Masyado bang mahigpit? Safe ba ako sa'yo, kuya?
Okay lang, ma'am. Ah, saan po tayo?
Sa Makati lang may audition kasi ako eh.
Ah, sige po, tara na.
Sige, kuya.
Dito na po tayo, ma'am.
Ah, ganun ba? Grabe, ang bilis naman ng biyahe, kuya. Andito na tayo agad sa langit. Ah, este sa Makati. Sarap mo kasi.
Ano po, ma'am?
Sarap mo kasi mag-drive.
Ma'am, bali 260 po lahat.
Ah, ganun ba? Sige, wait lang, kuya. OMG! Hala, kuya. Nawawala ata yung pangbayad ko. Nahulog ata sa sobrang higpit ng pagkakayakap ko sa'yo kanina.
Paano yan, ma'am? Ako mag-aabono niyan.
Kuya, baka pwede naman natin pag-usapan to. Minamadali na kasi ako sa audition ko eh. Baka malate ako. Hayaan mo, ikaw ulit ang ibubook ko. Di ba may number naman ako sa'yo? Tsaka, pwede mo akong tawagan kahit gabi-gabi pa or araw-araw. Okay lang ba sa'yo yun, kuya?
Sige, sure ka dyan, ma'am, ha? Babawi ka, ha?
Oo naman, kuya. Hindi ka magsisisi. Sige, thank you ah. Ingat ka.
Sige, ma'am. Thank you.
Bye.
Ah, ma'am, dito na po tayo.
Ay, grabe. Ang bilis. Andito na tayo agad sa pag-auditionan ko, kuya. Sarap mo talaga.
Ha? Ano, ma'am? Sarap ko po.
Sarap mong mag-drive. Suwabe and suwabe.
Ah, okay. Ah, ma'am, bali 210 lang po.
Ah, okay. Sige, kuya. Wait lang po ah.
Sige po. Ano, ma'am? Helmet.
Hala, kuya. Parang nawawala yung pangbayad ko. Siguro nahulog kanina sa sobrang higpit ng pagkakayakap ko sa'yo. Nahulog sa bag ko.
Ah, ma'am. Hayaan niyo na po. Ah, siguro aksidente yun. Nangyayari talaga yun.
Sure ka, kuya? Grabe, ang bait mo naman.
Wala yun. Good luck sa audition mo ah.
Sige, kuya, thank you. Hayaan, babawi ako sa'yo. Tatawagan kita mamaya.
Okay. Ingat.
Sige, kuya, thank you. Ingat ka.
Wala pa rin nagbubook ah. Ay, nako. Oh, papatawag to si ma'am. Nga. Hello, ma'am? Napatawag po kayo.
Wala lang, kuya. Namiss kasi kita bigla eh.
Namiss mo ako agad, ma'am. Eh, magkasama lang tayo kanina. Namiss mo agad ako?
Oo nga. By the way, kuya, may lakad ka ba this Wednesday?
Wala naman po. Bakit, ma'am?
May audition kasi ako. So, baka pwede magpahatid ako ulit sa'yo.
Basta ikaw, ma'am. Nanginginig pa!
Sure na, kuya, ha? Sige, hintayin kita sa Wednesday. Thank you. Ingat ka.
Salamat. Ingat ka rin. Ah! Swerte.
Pare, may nasakay akong chick.
Oh.
Kaso, yun nga lang, hindi nakapagbayad.
Bakit?
Alaglagan daw ng pera.
Oh?
Magandang sexy pa naman.
Puta. Pare, parang same yan ang istorya ng chicks ko.
Hmm?
Oo, lagi ko nga siyang inahatid. Libre na nga yun eh.
Totoo?
Oo, pre.
Patingin nga ako, patingin nga ako. Patingin nga ako ng chick mo.
Pre, maganda to, pre. Palong-palo pa. <laughs> Oo, pre.
Ayos. Ayos yan! Ayos!
Tingnan mo, palong-palo to, pre. Oh, tignan mo, oh. Diba?
Ay, pre.
Oh.
Kamukha niya yung nasakay ko. Yan din ata yun eh. Na-scam ata tayo, pre.
Hindi nga, seryoso ka?
Seryoso ako, pre. Siya yun.
Utang ina. Nabudol tayo, pare. Namodus tayo dalawa.
Ano, pare?
Pre, parehas lang tayo pinapaikot nun.
Ganito na lang. Akong bahala dyan.
May plano ka?
May plano ako.
Sige.
Hi, babe. Ready ka na ba?
Oo naman, babe. Kanina pa nga kita inaantay eh.
Mama?
May anak ka pala.
Ah, oo eh. Ah, hi, baby. Ba't ka lumabas? Pasok ka muna sa loob. Mag-work muna si mami, ha?
Bale, may asawa ka din pala.
Ah, wala. Wala akong asawa.
Alam mo, wala namang problema kung single mom ka eh. Madali ka naman mahalin eh. Tsaka tignan mo, ganda ng anak mo. Tsaka kung hindi magiging tayo, okay lang. Pero, sigurado bang sa akin ka lang ganyan?
Anong ibig mong sabihin?
O pre, dito ka rin pala.
Oo, pre. Sinusundo ko si Kylie.
Susundo ka din?
Oo.
Ano to? Pinagsasabay mo kami?
Teka, hayaan niyo ako magpaliwanag.
Sa barangay na tayo mag-usap. Doon ka na magpaliwanag at para mabayaran mo na rin kami.
Mama, makukulong ka na po ba?
Anak, hindi. Hindi makukulong si mami. Aayusin ko to. Mga boss, pasensya na talaga sa nagawa ko. Kaya lang naman ako naging single mom kasi iniwan ako ng asawa ko eh. Nagpalit ako sa ibang babae. Kaya, ayun, wala akong choice kundi taguyod mag-isa yung anak ko. Eh, natapat pa na merong malubhang sakit yung anak ko, kaya, ayun, sobrang hirap. Kaya, kung pwede nga lang, kahit anong pagkakitaan, gagawin ko eh, para lang sa anak ko. Alam niyo naman na walang magulang na hindi gagawin ng lahat para sa kanyang anak. Pero, huwag kayong mag-alala. May kapagkasundo pa rin ako sa inyo na pumunta sa barangay para, ayun, mabayaran ko na rin kahit paunti-unti yung atraso ko sa inyo. Pasensya na po talaga, mga boss.
Mga kuya, please lang po. Huwag niyo po ipakulong ang mama ko. Hindi po siya masamang tao.
O sige, hayaan mo na. Kalimutan mo na yung atraso mo sa amin.
Kylie, ang hiling ko lang naman ay makahanap ka ng marangal na trabaho. Yung permanente. Para tuloy-tuloy na yung pagtustos mo sa anak mo. Ganda pa naman ng anak mo.
Ganun ba? Maraming salamat mga boss. Pagpalain kayo ng Maykapal.
Tara na, pre.
Ingat kayo palagi ah.
Okay palagi.
Salamat po.